Ngayon, inihayag ni Vladimir Putin ang posibilidad ng pag-atake militar ng Russia sa Europa. Handa nang makipagdigma ang Russia laban sa Europa sa mismong sandaling ito kung ang mga bansang Europeo ang unang magsisimula ng digmaan. Sinabi ni Vladimir Putin sa isang pagpupulong ng mga mamamahayag na nagbanta siya ng ganap na paglipol sa Europa kung magsimula ang labanan. Nagbanta si Putin na mabilis masasakop ng Russia ang Europa kung magsimula ang digmaan at wala nang makakausap para sa kasunduan. At ipapaalala ko na bago ang malawakang pag-atake noong 2022, nag-imbento rin ang mga Ruso ng kwento na ang Ukraine daw ay naghahanda ng pag-atake sa mga sinakop na teritoryo ng Donbas at sa Belarus. Dahil dito, nagpasya si Putin na paunang umatake. Kasabay nito, nagbanta si Putin na puputulin ang Ukraine sa Dagat Itim kung hindi titigil ang pag-atake sa kanyang shadow fleet tankers. At bukod pa rito, masigasig na ikinuwento ni Putin ang mga ulat na natanggap niya tungkol sa kanluran. At lahat ng mga pahayag na ito ay ginawa mismo bago ang pagpupulong ng diktador ng Russia kasama ang mga kinatawan ng Amerika na sina Steve Vitkov at Jared Kushner na dumating upang talakayin ang planong pangkapayapaan para sa Ukraine. Kapansin-pansin, naghanda rin ang Kremlin ng konsesyon para sa pagdating ni Vitkov. Isinulat ng mga Russian media kaninang umaga na di umano'y kinansela ni Putin ang utos na lumikha ng ligtas na zona sa mga hangganang rehiyon ng Kharkiv, Sumy at Chernihiv sa Ukraine. Ang pangalan ko ay Alexi Pichi. Talakayin natin ang paksang ito. Pero bago magsimula, paki-subscribe sa channel, i-like ang video at mag-comment sa ibaba. Mag-subscribe din sa Telegram channel kong Peachy News. Ang link ay nasa video description. Doon kami nagpo-post ng mga bagong balita. Kung gusto ninyong suportahan ang channel na ito sa YouTube, maaari kayong mag-donate o mag-subscribe gamit ang mga link at detalye sa video description. Lubos akong magpapasalamat sa anumang suporta mula sa inyo. Kaya, gaya ng alam natin, ngayong araw, Disyembre 2, naganap ang pag-uusap nina Steve Vitkov at Vladimir Putin sa Moscow. Pinaghintay ni diktador ng Kremlin si Vitkov habang nagsasalita ito sa mga mamamahayag. At dito, malinaw na sinubukan ni Putin na magpakita ng takot upang sindakin ang kanyang kausap. Sa totoo lang, inanunsyo ni Putin ang digmaan ng Russia laban sa buong Europa at sinabi niya na di umano'y mabilis na mananalo ang Russia sa ganitong digmaan. Di na raw kailangan makipagkasundo. Alam nating lahat ang kwento tungkol sa Kyiv sa loob ng 3 araw. Ayon kay Putin, hindi raw plano ng Russia na magsimula ng digmaan. Siyempre naman, noong Pebrero 2022, Sinabi ng mga opisyal na Ruso na wala silang balak umatake sa Ukraine at ang mga tropa nila ay nasa hangganan lang. Sabi nila, eh simpleng pagsasanay lang daw ito. Sabi ng mga tauhan ni Putina na kasinungalingan lang ito at Europa lang ang naninira sa Moscow, na sinasabing naghahanda si Putina para sa digmaan laban sa Ukraine. Ngayon nagsalita na si Putina. Ayon sa kanya, layunin ng Europa na biguin ang Russia at panig ito sa digmaan. Sabi niya, ang Europa raw ang gustong makipagdigma at naghahanda para dito at siya ay mapipilitang maunang umatake sa Europa. Inakusahan din niya ang Brussels na humahadlang sa administrasyon ni Pangulong Donald Trump na makamit ang kasunduan sa Ukraine sa paglalabas ng mga panukalang di katanggap-tanggap para sa Russia. Dagdag pa ni Putin, ang Europa o mismong Europa ang tumanggi sa anumang uri ng negosasyon. Pasensya na, magbibigay ako ng sipi mula sa baliw na diktador na si Putin. Kailangan kong ipakita sa inyo ang mukha niya.
Hindi namin balak makipagdigma sa Europa. Paulit-ulit ko na itong sinabi. Pero kung gusto nilang magsimula ng digmaan, handa kami kahit ngayon.
Hindi dito.
Walang dapat pagdudahan, ang tanong lang ay ano. Kung magsimulang makipagdigmaan ang Europa, sa tingin ko mangyayari ito ng mabilis. Hindi ito ang Ukraine. Sa Ukraine, kumikilos tayo sa parang siruhano. Mag-ingat ka. Naintindihan o? Hindi ito literal na digmaan sa makabagong kahulugan. Kung biglang gustong simulan ng Europa ang sarili nilang digmaan at gawin nga nila ito, posibleng mangyari at maaring mabilis mangyari na wala na tayong makakausap para makipagkasundo.
Lumabas ang pahayag ni Putin habang lumalaki ang pangamba sa Europa sa posibleng armadong labanan kontra Rusya. Noong Nobyembre 17, sinabi ni Boris Pistorius, Ministro ng Depensa ng Alemanya, na maaaring muling makapagsagawa ng pag-atake sa mga bansang NATO ang hukbong Ruso pagsapit ng 2028. Ayon kay Pistorius, may ilang eksperto na naniniwalang huling mapayapang tag-init na ng Europa ito. Noong Hunyo, sinabi ni Mark Rutte, pangkalahatang kalihim ng NATO, na maaaring magsimula ang Russia ng malawakang digmaan sa Europa sa susunod na 5 taon. Ganon din ang pagtataya ng Danish Intelligence noong Pebrero. Noong Oktubre, sinabi ni General Fabian Mondon, hepe ng General Staff ng Pransya, na dapat maghanda para sa posibleng sagupaan sa susunod na 3 taon. Sinabi ni General Lieutenant Alexander Solfrank, pinuno ng pinagsamang operatibong command ng Alemanya, na ang desisyon ng Moscow na sumalakay sa Europa ay nakadepende sa lakas militar ng Russia at sa posibleng reaksyon ng kanluran. Noong isang tag-init, nagbabala ang pinuno ng German Intelligence sa panganib ng provokasyon ng Russia sa Baltic, gaya ng nangyari sa Crimea. Noong kalagitnaan ng Nobyembre, sinabi ni General Wiesław Kukulov, hepe ng General Staff ng Sandatahang Lakas ng Poland, na ang kanilang bansa ay nasa estado ng predigmaan.
Kita naman, ang Europa ay hayagang naghahanda sa digmaan. Dahil kasi ang mga kapitbahay ay ganyan talaga, mga mababangis na Ruso. Siyempre, paano ka hindi maghahanda kung ang kalbong diktador ay lantaran ng nagbabanta ng digmaan? Ngayon, hayagang sinabi at inihayag ni Putin na iaanunsyo niya ang digmaan laban sa Europa. Tandaan ninyo ang araw na ito. Pinagdaanan na ng mga Ukrainiano ang lahat ng ito. Pinagdaanan na namin ito noong 2014. At sa mga sumunod na taon, lalo na noong 2022. Malinaw na nababasa ang lahat ng pahiwatig. Ang mga Ruso, hindi sila ganoon katapang para sabihing makikipagdigma sila. Hinahanap nila ang mga pahayag na tipong, kapag umatake ang Europa, handa kaming makipagdigma o makidigma. Narinig na natin yan. Sigurado akong dadagsa ang mga walang pinag-aralan at tunay na Ruso sa comments ng video na ito, na magsusulat tungkol sa sinabi ni Putin na aatake lang siya sa Europa kung sila ang unang umatake, na para bang ito ay magiging tugon ng Moscow. Gusto ko lang ipaalala na ang formal na dahilan ng malawakang pag-atake noong Pebrero 2022 ayon kay Putin ay ang paghahanda ng Ukraine na umatake sa sinakop na Donbas, na ilang araw bago iyon ay kinilala niya bilang di umano'y malalayang republika. Iginiit ni Putin na mauunang umatake ang Ukraine sa Luhansk People's Republic at Donetsk People's Republic, kaya nauna siyang kumilos. Nang sinakop ng mga Ruso ang Chernobyl Nuclear Power Plant sa mga unang araw ng malawakang digmaan, sinabi ni Putin na di umano mo'y may inihahandang nuklear na provokasyon ang Ukraine doon. Kaya raw naunahan ng mga Ruso para hindi mangyari ang nuklear na provokasyon na iyon. At kung ano-ano pa. Sa lahat ng bagay, palaging gumagawa ng kasinungalingang dahilan ang Kremlin para sa digmaan. Kaya hindi na dapat magulat na kapag inatake ng Moscow ang Europa, sasabihin lang sa mga hindi pa naliligo na mga Ruso na naglunsad lang sila ng preemptive strike. O, naaalala pa ng lahat yung meme nung kinuwento ni Lukashenko tungkol sa apat na direksyon na kung di raw sila umatake, Ukraine ang aatake sa kanila? Pero hindi diyan natapos ang mga banta ni Putin. Sinabi ni Putin na posibleng mawalan ng akses sa dagat ang Ukraine dahil sa Russia. Sinabi niya ito sa mga mamamahayag habang kinokomento ang mga pag-atake noong nakaraang at kasalukuyang linggo sa mga tanker na konektado sa Russia, kabilang ang nagdadala ng langis mula sa mga pantalan ng Russia sa Dagat Itim. Sinabi ni Putin, "Pag-aaralan namin ang posibleng hakbang laban sa mga barkong tumutulong sa Ukraine sa mga operasyong ito." Mga gawaing pirata. Ang pinakaradikal na paraan ay putulin ang access ng Ukraine sa dagat para hindi na sila makagawa ng pirata at magiging imposible na ito.
Ayan, parang may dahilan na para salakayin ang Europa. Sinasabi ni Putin na pinag-iisipan niya ang aksyon laban sa tumutulong sa Ukraine. Sinabi ni Putin na ang hukbong sandatahan ng Ukraine ang responsable sa mga pagsabog sa mga tanker na nagdadala ng kargamento ng Russia. At muling tinawag itong pirata. Nagbanta siya sa Kyiv ng mas matinding pag-atake sa sibilyang infrastruktura. Tingnan niyo kung gaano ito katatawa. Ganyan kadalawang mukha ang mga Ruso. Tinawag ni Putin na pirata ang pag-atake sa mga tanker at shadow fleet sa Dagat Itim. At dito rin, nagbabala si Putin na kung magpapatuloy ang mga pag-atake sa mga tanker na konektado sa shadow fleet ng Russian Federation, pag-iisipan ng Moscow ang posibilidad na gumawa ng aksyon laban sa mga barko ng mga banyagang bansa. Sinasabi ni Putin na gagawin din namin ang pareho, aatakehin ang mga barko ng ibang bansa. Pero huwag ninyong ipagkamali, hindi ito magiging piracy. Pero ang Ukraine, kapag umatake sila sa shadow tankers, iyon ang piracy. Kung kami ang umatake, hindi iyon piracy. At lahat ng mga pahayag at banta ni Putin na ito, narinig ito nina Steve Vitkov at Jared Kushner, mga sugo ni Trump habang naghihintay sa koridor ng pagpupulong sa diktador. At ang ganitong bastos na pag-uugali ng diktador ng Russia ay kasalanan nila. Ang administrasyon mismo ni Donald Trump ang mananagot sa kasaysayan dahil binigyan nila ng lakas ng loob ang kalbong si Putin. Si Vitkov ngayon ay nagsisilbi sa interes ni Putin at itinutulak ang kanyang planong pangkapayapaan para sa Ukraine. Si Vitkov ang nagsabi kay Trump na gusto ni Putin ng kapayapaan. Si Vitkov din ang nagmumungkahi na ibalik sa Russia ang mga na-freeze na asset ng Russia sa Europa agad pagkatapos ng digmaan. Ayon kay Vitkov, dapat daw ibigay kay Putin ang teritoryo ng Donbas bilang gantimpala sa agresyon.
Pero tungkol sa
Pag-uusapan natin ito ng mas detalyado sa susunod na episode. Sa ngayon, maglalagay muna ako ng ellipsis. Ilagay ang opinyon at konklusyon ninyo sa comments. Mag-subscribe, i-like, at pindutin ang kampanilya ng channel. Hanggang dito na lang po. Ingat kayo, paalam!